Sa apelidong Pacquiao ay dalawang magkapatid na iisa ang dugo ngunit magkaiba ang mundong kinalakihan. Si Jimuel Pacquiao ang panganay ni Manny at Jinkee at lumaki siya sa marangyang buhay. Mula pagkabata ay nakasanayan niya ang spotlight, ang media, at ang lahat ng pribilehiyong dala ng pagiging bahagi ng isang kilalang pamilya. Sanay siya sa kamera, sa public events, at sa atensyong ibinibigay ng mga tao. May access siya sa mahusay na training, education, at mga oportunidad na madalas ay ipinaglalaban ng ordinaryong kabataan. Si Eman Bacosa Pacquiao, anak ni Manny sa dating relasyon niya kay Joana Bacosa, ay lumaki sa kabaligtaran nitong mundo. Hindi niya naranasan ang mansyon, ang limelight, o ang glamour na nakapalibot sa mga Pacquiao kids. Mas simple ang kanyang kapaligiran. Mas tahimik, mas malayo sa ingay ng entertainment at sports industry. Hindi siya palaging nasa kamera at hindi siya kilala ng publiko nung bata pa siya. Marami siyang pinagdaanan na hindi nasaksihan ng media. Maraming tanong at maraming bagay na kinailangan niyang kayanin ng walang spotlight o suporta ng malaking pangalan. Habang si Jimuel ay lumaki sa isang komportableng mundo, si Eman naman ay lumaki na kailangan niyang patunayan ang sarili. Hindi automatic ang mga oportunidad na nakukuha niya. Kailangan niyang magsikap. Kailangan niyang tumindig sa gitna ng kakulangan. At kailangan niyang maging matatag sa kabila ng mga isyong naglalabas-pasok dahil sa apelyido niyang dala. Magkaibang paligid ang humubog sa kanilang pagkatao. Si Jimuel ay nasa liwanag ng pribilehiyo. Si Eman ay nasa tahimik na realidad. Iisang ama, ngunit dalawang magkaibang kwento ng kabataan. Pagdating sa personalidad ay agad makikita ang kaibahan nina Jimuel at Eman. Si Jimuel ay outgoing, confident, sanay sa atensyon at hindi nahihirapang makisalamuha kahit sa malalaking tao. Dahil lumaki siyang front-facing sa publiko ay normal sa kanya ang cameras, interviews, at mga event na dinadaluhan ng celebrities. Madali para sa kanya ang social interaction dahil suportado siya ng paligid at handa siyang yakapin ang mundo ng sports at showbiz. Si Eman ay mas tahimik at mas reserved. Hindi siya lumaki sa mata ng publiko kaya mas komportable siyang nasa likod ng kamera kaysa sa harap nito. Mas simple ang kanyang kilos at mas mahinahon ang kanyang pananaw sa buhay. Hindi siya palasabay sa uso at hindi rin siya nagpapapansin sa social media. Mas gusto niya ang privacy at mas pinipili niyang maging low profile kaysa maging bahagi ng ingay. Magkaiba rin ang kanilang mga pinagdaanan. Si Jimuel ay hindi kailangang alalahanin ang gastusin, pagkain o stability. Lahat ng kailangan niya ay naroon. Ang pressure niya ay nakatuon sa performance at expectations bilang anak ng isang boxing legend. Bagamat mabigat yun ay hindi iyon katulad ng pressure na nakabase sa survival. Si Eman ay maraming pinagdaanang mas mahirap. May mga panahong kailangan niyang magtrabaho. May mga panahong kailangan niyang tumulong sa sariling pamilya. May mga panahong kailangan niyang tiisin ang kakulangan. At may mga panahong kailangan niyang harapin ang intriga at mga tanong tungkol sa relasyon nila ni Manny. Hindi madali ang lumaki sa sitwasyong may pangalan ka ngunit wala ang pribilehiyong kaugnay nito. Magkaibang personalidad, magkaibang paghubog, magkaibang bigat ng mundo.
Ngunit pareho silang humarap sa kani-kanilang laban. Pagdating sa pangarap ay malinaw na magkaiba ang direksyong tinatahak ng magkapatid. Si Jimuel ay nakatuon sa boxing, showbiz at modeling. Dahil suportado siya ng pamilya, ay magaan ang pagpasok niya sa entertainment at sports industry. May trainers siya, may sponsors, at may platform siyang magagamit upang ipakita ang talento at dedikasyon niya. Ang mundo niya ay bukas para sa anumang career na nais niyang subukan. Si Eman ay mas simple ang pangarap. Hindi niya hinahanap ang spotlight at hindi rin niya kailangan ng kamera upang maging masaya. Mas gusto niya ang isang maayos at payapang buhay. Gusto niya ng trabaho na magbibigay ng stability. Gusto niya ng kinabukasang hindi magulo at hindi puno ng intriga. Mas mahalaga sa kanya ang kapayapaan kaysa kasikatan. At mas gusto niyang makilala hindi bilang anak ni Manny Pacquiao kundi bilang sarili niyang tao. Sa hinaharap ay malinaw ang kaibahan. Si Jimuel ay patuloy na lalakad sa landas ng pagiging public figure. Natural sa kanya ang atensyon at natural din sa kanya ang pagsikat. Si Eman ay posibleng manatili sa tahimik na direksyon ng buhay, malayo sa media, at mas nakatuon sa sariling pag-unlad. Ngunit sa huli ay pareho silang may kwento, pareho silang may laban, pareho silang may pangarap, at bagamat magkaiba ang direksyong tinatahak nila ay parehong mahalaga ang papel nila sa kabuuang istorya ng kanilang pamilya.